Samantala, sa kaugnay na balita pa rin, bantay sarado naman ng mga otoridad ang mga dam sa iba't ibang bahagi ng bansa sa posibleng pag-apaw nito. Pero ang ilang residente na posibleng maapektuhan, prenteng-prente pa raw. Para sa latest aksyon sa Valenzuela, may live report ang aming kasamang si Romel Lopez. Romel!
Erwin, hanggang sa ngayon nananatili pa rin nasa red alert status yung karamihan ng mga malalaking dam na nakapaligid nga rito sa buong Metro Manila. Kaya naman ngayon pa lang ay pinapaalalahanan na yung mga kababayan nating nakatira nga malapit sa gilid ng Tullahan River na maaari nga maapektuhan kung sakaling may aapaw sa mga dam na yan na maging handa ng lumikas kung kakailanganin. Kasabay ng maghapong walang patid na buhos ng ulan ay ang patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa ilang malalaking dam sa paligid ng Metro Manila. Isa na nga rito ang La Mesa Dam na itinaas na sa red alert status. Alas 12 ng hapon, nasa 79.53 meters na ito, isang metro na lang, papaapaw na o malapit na sa spilling level na 80.15 meters. Pag nagkataon, apektado ang mga residenteng malapit sa Tullahan River. Daraanan ito ng tubig sakaling umapaw ang La Mesa Dam at posibleng tumaas ang tubig sa mga ilog. Nang baybayin naman ng news team ang kahabaan ng Tullahan River, nakita naming mismong mataas na nga ang tubig sa ilog. Malalakas na rin ang agos nito. Pero ang ilang mga residenteng ilang metro lang ang layo sa Tullahan River, tila di alintana ang lumalaking ilog at malalakas na agos nito. Sa Sitio Sulok sa Riverside na nasa pagitan ng Quezon City at Valenzuela, ang ilang mga residenteng halos nasa likod lang ng bahay ang ilog, relax na relax pa at ayaw pang lumikas.
Ay, hindi pa kami takot yung ganito lang pa. Pag malakas na lang tuloy-tuloy yung ulan, pag nataas na yung baha, yun kami kasan kami.
Pero ang ilang mga residente, nakaimpake na ng gamit sakaling kailanganin ng lumikas. Magdamag na rin daw kasi silang nagbabantay sa level ng tubig doon.
Natatakot. Minsan nga magdamag, hindi ako natutulog, nag-aabang ako sa pagtaas ng tubig eh.
Pinaghahanda na rin ng mga barangay ang mga residente kung kakailanganin ng forced evacuation.
Ito po ang ginagawa at panawagan sa inyo. Ito po ay para sa atin lahat. Iwasan na po natin kung ano man mangyari. No? Yung mga bahay po ninyo at gamit, wala pong kwenta yan. Madali pong bilhin yan. Pero ang buhay po ng tao, nako, napakahirap po.
Erwin, sa ngayon ay mapapansin natin na malaki na yung hinupa nitong kanina nga lang ay nagngangalit na Tullahan River dito nga sa pagitan ng Quezon City at ng Valenzuela. Yan kasi mga batong yan na mapapansin ninyo, halos kanina hindi makita yan dahil nga mapapansin lamang natin dito ay nagngangalit nga lang na ilog. Yan naman ay isang dahilan, ano, kaya kahit papaano yung mga kababayan nga nating nakatira sa gilid nitong Tullahan River, kahit papaano, Erwin, ay hanggang ngayon nakakahinga pa sila ng maluwag. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Romel Lopez, live mula sa Valenzuela.